Luto mo.
Crispy pata.
Pag ganyan, maganda pag ganyan yung ano muna. Yung paano ng pakuluan tapos i-ano.
Oh, ayun yung sabaw niya, yung pag ano.
Ay, wala na daw siyang pasig.
Bakit? Ubos na? Ngayong July?
Oo. Kaya ano daw tayo, kanang buo daw ang ano natin.
Okay lang yan. At least, andyan ka naman.
Oo nga, manghiram daw si Michelle sa'yo.
Hiram mo.
Oh, naka-oo ka na daw, sabi niya.
Magpaano nga ako, magpa-Gcash ako kay Na yung pera.
Sabi niya.
Ay,
Ano ba talaga? Bibitawan mo kung alanganin sa
Dahil lang, dahil lang. Ipasa lang, nagkuha pa.
Dili lagi po day niya i-upload ni nimo maka-copyright talaga eh. Oy, kalami. Bibingka kayo dyan.
Palit na mo kay moadto ra ba kong kurbada.
Pila man din na siya. Sige. Sige sa buok. Ako'y.
15 lang.
Pila ka buok ang napulo? Oh, pila ka buok day? Napulo day?
Ah.
Sarap. So, suka. Charot.
Anak gali na ni Juni.
Liwat.
An-an. Mao gali na si Janjan.
Diyan, diyan, mana.
Oh,
Kain tayo mga sisi.
Janrek.
Kain dyan.
Oy, ang pogi.
Abo yung bisa ko sunod sa mga. Itong gikan mi sa kuwan.
Ina mo yung bata dayo day. Nana, abot ang Ha? Day, tina mo yung pamangkin mo. Di ba hingkaon na taganina yung chicken?
Oh. Okay. Magputo tayo, guys. Ayan, lutuan namin ng ano. Kamuting kahoy ito eh. O, di ba? Oh, ang galing oh, hawakan.
Mainit lang po, tingnan mo.
Op. Oops. Oh, ang galing! Dapat pag ganun yan, gang eh. Paano yan? Di daw. Ay, kainit. Oh, malaglag yan. Ito. Oh, sige. Oh, ang galing ah.
Tapos, yan na. Ang kabila din. Oh, yummy. So yummy.
Mo naman, Jackie. Jackie. Isip mo, Jackie. Ah. No, Tagalog ka na, dili ka na Bisaya, no, Jackie, no? Tagalog na ikaw, no?
Oo, meron.
Jackie.
Tingnan mo doon sa Harky, oh.
Tignan mo, bes.
Kandang ko
Tulog na. Jackie.
Sige. Huwag kang mag-out.
May nagte-therapy sa'yo?
Joy, kuha ang cellphone, Joy. Ha? Kuha ang cellphone ako.
Hoy, kinsa day mag-ihaw day? Kamura? Pag sure.
May dili na master ay si Blando.
Mo?
Dito yung.
Ha?
Dapat yung dito, dapat dito, matarais. Yan eh. Ano, di ba?
Mamaya pa yan, dapat ihaw din sa'yo. No? Dapat ay ihaw sa'yo ni. Yung ano, lechon. <clears throat> Uy, kainit! Ay! Ang init yan dyan, oh. Galit wala nag.
Ay, lang kay tangkas na.
Ano yan? Ang daming manok ni kuya.
Jepoy.
Ito, oh, kakainin lang to.
Lalo na dun sa ano. Di ba diyan plastic labo? Oh. Oh. Kanin. Awa. Sa nyog. Yan. Awa.
Ay, tiyo, pero pa-dress ba rin?
Naa naman eh. Narao.
Ah, okay na na.
Okay na na.
Okay na na.
Ang magtagod. Sus, magdress ang magtagod.
Bugnaw na no. Mainit-init pa.
Hilaw.
Hilaw?
Hilaw.
Hilawon.
Gamay ito, kadako naman ana eh.
Sige lang, wala man, wala may lain.
Oh, nara.
Naunsa. Uy, dili na crispy.
Hilaw. Ano nagitip pa ni?
Kain tayo, guys.
Gabi sudla ni.
Ato sabi nanti ay.
Dili, dili kana oo, kana.
Kini ba?
Sagol lang diri. Hapon ko.
Dili na. Sa ilaw naman na may lagman na.
Kay si Inday panik.
Hoy, nato mo. Wambak.
Hindi na ka dito kaya kay naali
Hindi ako nagla-live kasi ano. Pag may tugtog, ma-restrict ako.
Oh, copyright. Copyright.
Sayo gunting guys.
Itong
Gunting.
Ah, may sudla na ni.
Kunay.
Diara? Ipo ni.
Dira. Ilaw naman na, may lagman naman na.
Sagol na tanan siya. Maunsa naman. Tuna.
Ay, putang ina. Ning agas akong giti diri ay. Na, ay. Oday oh.
Ay na lang.
Balat lang. Uy, kabidla.
Murang ikaw lang murang ako pulo eh. Ha? Kay uyong.
Hindi na kayo, ano? Crispy kay bugnaw-bugnaw naman.
Doso eh.
Ay, wine to ang ginainom day.
Doso. Redors.
Dili kita sa to ay.
Redors.
Di mo to record.
Redors.
Hindi naman.
Leo. Day.
Arte mo ah. Bantay lang mo subo karon.
Noy, ang esting diha kuha ka kay sa kuha na, operator na.
Di pa bugnaw ta ng isting daan. So,
Di way na kung isang sakang ref kay naikuan dito lahi. Ang butang.
Di ato na ibutang ni kuan.
Yun yung sabi.
Ang isting lang ang sulod.
Ay, kabigla! Day to you. Happy birthday to you.
Ane, ato na ko ipon kay ban.
Day, happy birthday.
Human na.
Wala pa.